Hello guys, nandito tayo ngayon sa ano, sa lugar kung saan ako nagtrabaho dati. So medyo gumala lang. Ito kasi ay lugar ng mga boss ko dati. Uh, yung mga dati kong amo, dati kong boss, ito ay yung kanilang haloblakan. So gumala lang po, gumala lang tayo dito para kumustahin ang ating mga katrabaho. So guys, hindi ko kayo na-update sa daan kanina, no? Ito po ang aking first video, first vlog ni Talangka. Sa makakapanood, paki-follow na lang po, paki-subscribe, paki-likes and paki-share na rin po dun sa mga gusto mag-comments. So nandito po tayo ngayon sa bahay ni Madam Lovely. Mama mo! Tayo ay gumagala. Mama mo? Wala dyan? Wala dyan?
Oh!
Tilab!
Ay, Manila!
Ah!
Ay, damay mo nga yun doon, yung ano ko, yung baboy ko, baka mayroong bibili. Mga howler.
<laughs> Ba, baka bawal yan.
Bibinta ko na. Ha?
<laughs> Baka bawal.
Bawal ba?
Hindi naman siguro.
Ha? Siguro, oh, baka...
Shout out kay tatay. Nandiyan pala si tatay eh, oh.
Ayos, tatay, naglilinis.
Tatay, eh, tatay ni Ate Love.
Para may makakita sa'yo yung mga, mga howler na yung mayroong baboy.
Yan. Guys, ipapakita daw sa inyo yung mga alagang baboy ni Boss Alan dito. Titingnan lang natin, no. Ito kasi ang dito kasi ako nagtatrabaho dati. So, ipakita ko lang sa inyo yung kanilang mga alagang baboy na gustong ibenta. Aray ko. Diyos ko po.
twenty hits ka mo yan, yung mga howler kailangan.
Oh.
Lahatan nga mo.
Pakita natin, baka sakali. Ah, lalaki. Baka meron sa inyong nakakaalam o gustong kumuha ng mga baboy na ito. Ang dami, oh, lalaki. Binebenta na po yan. Meron pa dito sa kabila. Oh. Ang lalaki na. Ang lalaki ng mga baboy dito. Ayan guys, ito po ay binibenta nila, no. Ito po ay pag-aari ni Boss Alan Balmaera dito sa Nasugbu. Ah, sa Lian. Bali, Lian, Lian.
Ako po ay talagang gumala lang. Gumala lang talaga ako. Naparito lang ako para magbayad ng aking utang. Na na-vlog pa yung kanilang mga alagang baboy. Baka may gustong bumili. Kailan ka pa dyan, tay?
Tagal na. Hindi ko gagawa sa gawa.
Kanino?
Kay Nini.
Ah? Saan natigil?
Dito, bisan, buwan ako maka, bago nakauwi. Gana akong bawan, padres. Mga project ako doon.
Shout out si tatay, oh. Si tatay, asa, ang tatay ni Ate Love. Galing pa ng Bicol yan.
sixty-five years old, malakas pa.
Oh, sixty-five years old, oh. Kita niyo yan, oh. Binatang bina, binatang binata yan. <laughs>
Dami ko tanim dati dito.
Ah?
Ang dami ko dati tanim dito.
Kaya nga.
Sari-sari gulay. Wala, napabayaan.
Guys, ito ay first video, first vlog ni Talangka. Hindi ko na kayo na-update sa daan at medyo mahirap kasi mag-video pag nakamotor. Kasi hindi ko kasi kasama ang tropa eh.
Wala daw kuya ano.
Wala akong taga-video, ano. So mamaya pag uwi, titignan natin may video yung daan. Bah, kalaki mo na ga. Sino ga? Si Nigel na ba ga?
Oo, baboy-baboy na.
Kataba ni Nigel.
Sama mo na sa pagbinta yan, baboy na yan eh.
Sama na sa pagbenta.
Tama na yan.
Kataba ni Nigel ah.
Ubus mo doon isang galon sa ice cream, merienda lang niya ngayon. Nagbibinda ng batang yan.
Ayan guys, si Boss Alan. Yan ang may-ari ng kanyang mga, mga baboy dito binibenta. Ayan. Dito lang po yan sa Lian. Lian, Batangas.
Wala na yan, wala na yan.
Uh, baka merong magka-interest sa mga baboy. Ang daming baboy dito, lalaki. Binibenta na, isang biyahe na lahat yun.
Ay, hindi mahindian niya yun kasi si Madam ang nagyaya.
Uwi na tayo guys. Gagala lang. Tapos uwi na ulit. Yan, may mga laga pang kambing oh. Diba? Doon guys, sa mga interesado doon sa baboy, uh, P M na lang. P M na lang po, P M. Dito ako dati nagtatrabaho. Yan, yun yung kanilang hollow blockan. Yan yung kanilang mga truck. So ngayon guys, titingnan ko kung kaya kong i-video yung daan, no? First, first video pa naman to ng first video pa naman to ni Talangka. First vlog, first video ni Talangka. Tapos, ewan ko ba.
Gagala lang talaga ako. Pinakita lang yung mga baboy na gusto ibenta, no? So, tapos isasarado natin yung gate syempre. Kasi maraming alagang kambing. Try natin i try natin i-video yung daan pabalik, ano. Sana kaya. Eh, mahirap mag-video. Mahirap kasi mag-video nang nag-iisa. Lalo nakamotor lang kasi ako. No? So yan guys, ito po ay first vlog, first video ni Talangka. So dun sa makakapanood, paki-subscribe naman po, please. Pa-subscribe, pa-share na din ng video. And panoorin nyo na rin po. Ano po? So pabalik tayo ng bayan ng Lian. Ito yung daan. Subukan natin kung kaya natin i-video. Ah, medyo malikot lang yung camera. Kasi nakamotor lang ako, mag-isa lang eh. Ayan. Nakikita nyo ba? Motor lang kasi ako, tapos mag-isa lang ako, wala akong tagahawak ng camera. Uh, medyo mahirap, mahirap mag-video, no? Medyo magalaw. Kung nakita nyo kanina yung mga baboy, kasi binibenta na yon, lahatan nga lang. So may mga kakilala kayo ng mga namimili ng baboy, baka meron gusto bumili. Ang location po is uh, Bagong Pook, Lian, Batangas. Andun po yung location nila, ano. So kung gusto niyo naman po, mag-P M lang kayo. Uh, di papakilala ko kayo doon sa may-ari mismo. Guys, nakita niyo ba yung daan? Medyo malikot eh, kasi nakamotor nga ako. Tapos mag-isa lang ako, wala akong taga-video. No?
Ito yung itsura ng Lian. Dito sa parting medyo bukid-bukid kasi siya, mga tubo, yan, mga tubuhan. Gumala lang talaga. Napasama pa yung mga alagang baboy na gustong ibenta. Isang P M lang po doon sa interesado, ano? Hindi ko kasi sinama yung, hindi ko kasi kasama ang tropa eh. Kaya medyo wala akong taga, wala akong driver. So solo driver, tapos nagbibideo. So kaya mahirap. Tapos nakamotor lang tayo, no? So magalaw. Magalaw yung camera. May focus yung paligid eh. Dito guys, madadaanan naman natin yung uh, Absolute. Absolute. Yung Absolute yun yung paggawa ng alak. Pabrika ba? Pabrika nga ba yun? Basta alam ko paggawa ng alak yung Absolute. Dito po yan sa Lian, Batangas. Guys, hindi ko kasi kasama ang tropa. Kung kasama ko sana yung tropa, palwan sana mag-video, no? Ang hirap pala mag-video pag nag-iisa. Ang hirap mag-vlog. Nag-iisa ka lang, tapos nakamotor ka, tapos nakahawak mo yung video, yung cam. Ito guys yung Absolute. Yan, nakikita nyo yan. Yan yung Absolute. Paggawa ng alak. Tanduay, karamihan. Kasi alam ko kasi Tanduay yan. Pabrika ng Tanduay ang pagkaalam ko kung di ako nagkakamali.
Guys, no, nakikita nyo naman siguro yung daan. Medyo malayo-layo rin sa bayan. So siguro next time, ano, ah, uh, siguro next time ipakita ko sa inyo yung ipakita ko sa inyo yung trabaho ni Talangka, ano. Kung anong anong ano yung pinagkakabalahan ng isang talangka, ng isang driver. So ngayon guys, pupunta tayo sa bahay ng nanay ko naman, ano. Daan tayo sa bahay ni nanay kasi nagpalabada ako kay nanay kahapon. Titignan ko kung natuyo ba yung pinalaba, pinalabada ko kasi wala na akong masuot. Hindi na makapaglaba si Talangka, sobrang busy. Ngayon lang po talaga naging free si Talangka. Ngayong araw lang na to. Half day pa. Kasi kaninang umaga medyo may ginawa rin ako. Naggawa-gawa ako doon sa bahay na tinitirhan ko. So kaya half day lang din. Half day lang din yung free time. So ayan, medyo malapit na po tayo sa bayan, ano. Ang hirap pala. Ang hirap pala mag-vlog ng wala kang kasama pag nag-iisa ka. Tapos nakamotor ka lang. Magalaw. No? Sobrang galaw ng camera. Kasi isang kamay ko nakahawak sa manibela. Uh, ito naman po, i-try ko lang. Nag-try lang ako mag, mag-video na mag-isa. Try lang naman to. Ngayon lang naman. Lagi naman po tayong may kasama. Kasama ang tropa, ano. So tinitesting lang natin kung kaya natin mag-video ng solo, nang wala tayong kasama. Nakamotor lang, ganun. No? So, matraffic.
Malapit na po tayo sa bayan. Ito na po yung highway ng Lian. Bayan ng Lian. Ito po yung bayan ng Lian. Nakikita nyo. So, iikot na tayo dito kasi dadaan tayo sa bahay ni nanay. Yung nanay ko po. Yung nanay ko. Kasi doon ako nagpalaba sa kanya kahapon. Nilaba ko yung labada ko kahapon. Hindi ko alam kung natuyo eh. Yan, so malapit na tayo. Ngalay na. Ngalay na yung kamay. Nakakangalay. Yan, malapit na tayo guys. Konting tiis na lang. Hindi na mamaya, samahan niyo ako, pupunta tayo ng palengke. Iikot ko kayo sa palengke ng Lian. Okay. So, nandito tayo ngayon sa bahay ni Mother. Nandito tayo ngayon sa bahay ni Nanay. No? Nakita niyo yung daan. Medyo mahirap pala mag-video na nag-iisa. No? Yan. Dito tayo sa bahay ng aking mother. Yan si Nanay, nakaupo. Shout out kay Nanay. Sa aking mother.
Bayap.
Tutulog pala si father.
Hmm, gising eh. Eh.
Yan. Ayan na. Ito po yung aking nanay.
Hindi ko alam.
Si tatay. Ano bang tao diyan? Sino kaya nakahigang yan?
Nini.
Si Nika.
Mm. Mm.
<sighs> Pahinga muna tayo konti.
Yeah, naglakad.
Ay, first video, first vlog ni Talangka guys. Pa-subscribe po. No, subscribe niyo yung vlog ni Talangka. Okay, bye-bye!